Magandang gabi. Ako si Mario at ang kwento ko ngayon ay nagsimula pa noong 1989. Isang taon na hinding-hindi ko malilimutan. Panahon yun na halos walang kuryente sa amin sa baryo at tanging gasera lang ang ilaw sa gabi. Doon ko unang narinig mula sa mga matatanda ang salitang sigbin. Pero sa simula, akala ko kwento lang yon para takutin ang mga bata. Lumaki ako sa isang liblib na baryo sa Visayas, kung saan bawat tao ay magkakakilala. Tahimik ang lugar namin, maliban lang kapag may lamay, kasal o pista. Pero isang araw, nagsimulang kumalat ang balita. May mga alagang kambing at manok na natatagpuang patay sa umaga. Walang dugo pero may kakaibang amoy sa paligid. Sabi ng matatanda, sigbin yan. Dapat mag-ingat. Gabi noon, habang natutulog ako sa papag, bigla akong nagising. May narinig akong kakaibang tunog sa labas. Parang halakhak ng batang paos, pero may kasamang huni na parang mula sa aso. Dahan-dahan kong sinilip ang bintana, pero madilim ang paligid. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung imahinasyon ko lang yun o may talagang nakatingin pabalik sa akin mula sa dilim. Kinabukasan, nakita ng tatay ko ang bakas ng paa sa likod bahay. Maliit pero baliktad ang direksyon. Parang paalis, pero ang unahan ng paa ay nakaturo papunta sa bahay namin. Sinabi niya sa akin,
Huwag ka nang lalabas paglagpas alas 6 ng gabi.
Hindi na ako nagtanong kung bakit. Si Mang Tasio, kapitbahay namin, unang nagsabi na nakita niya ang nilalang. Ayon sa kanya, parang maliit na hayop daw na kasing laki ng aso. Pero mahaba ang katawan, payat at may mahabang tainga na parang kelp. Ang mata raw ay pula at parang laging gutom. Natawa ang ilan. Pero dalawang gabi lang ang lumipas, patay ang lahat ng manok ni Mang Tasio.
Isang gabi, bumabagyo. Malakas ang hangin at halos lumilipad ang bubong namin. Habang lahat ay natutulog, nagising ako dahil sa isang matinding amoy. Mabaho, parang pinaghalong bulok na karne at tuyong damo. Tapos, narinig ko ulit ang halakhak na parang batang paus. Sa labas ng bintana, may aninong mababa at gumagalaw. Hindi ko alam kung bakit ko ito ginawa, pero sumilip ako. Doon ko nakita dalawang pulang mata na nakatitig sa akin mula sa dilim. Hindi gumagalaw ang katawan, pero ang mga tainga ay unti-unting umiikot. Parang nakikinig sa bawat tibok ng puso ko. Pagkurap ko, wala na siya. Kinabukasan, may nakita na naman bakas ng paa sa paligid ng bahay. May isa ring pusang patay sa harap ng pintuan namin. Walang sugat pero wala ring dugo. Sabi ni Lola, kapag nag-iiwan ng patay na hayop sa harap ng bahay, ibig sabihin ay minarkahan ka na ng sigbin. May dumating na bisita mula sa kabilang baryo, si Aling Sean, na umiiyak habang nagkukwento. Ayon sa kanya, nakita ng asawa niya mismo ang nilalang na parang aso pero naglalakad na parang tao at may buntot na parang PC na gumagalaw sa ere. Ilang araw matapos yun, nagkasakit ng misteryo ang asawa niya at namatay sa loob ng 3 araw. Sabi ng matanda sa amin, kinulam ng sigbin. Hindi ko alam kung bakit, pero parang ako ang sinusundan ng nilalang. Noong gabing yon, habang natutulog kami, bigla akong nagising sa tunog ng kuko na kumakaskas sa sahig. Hindi ko inangat ang ulo ko, pero ramdam ko na may mabigat na nakatayo sa paanan ng banig namin. Huminto lang ang tunog nang magsimulang magdasal si nanay ng ama namin.
Makalipas ang isang linggo, lumipat kami sa bayan. Hindi na ako muling bumalik sa baryong yon. Pero minsan, sa mga gabi na tahimik, parang naririnig ko pa rin ang paos na halakhak mula sa malayo. Maraming naniniwalang katang-isip lang ang sigbin. Pero ako, kahit bata pa ako noon, alam kong may nakitang kakaiba ang pamilya namin. Hindi ko lang alam kung totoo nga ang lahat o bunga lang ng takot at kwento ng matatanda. Pero kung sakali, sana hindi mo na marinig pa ang halakhak na yon sa dilim. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.